Sinagot ng Justice Department at Presidential Task Force on Media Security ang ilang puna ni United Nations Special Rapporteur Irene Khan kaugnay sa bilang ng mga mamamahayag na nabibiktima ng karahasan sa bansa. Nilinaw din ng DOJ ang issue kaugnay sa red tagging. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Sa naging pagpupulong ni United Nations Special Rapporteur for Freedom of Expression and Opinion Irene Khan sa Presidential Task Force on Media Security ngayong araw, inisa-isa ni Khan ang mga kontrobersyal na mga kaso ng mga broadcaster sa Pilipinas nang magsimula ang Administrasyong Marcos. Ilan sa mga kasong tinalakay ay ang Percy Lapid Slay Case, Chris Bunduquin Case sa Oriental Mindoro at DJ Johnny Walker o Juan Jumalon at Federico de Mapasao na pinaslang sa Cagayan de Oro. Pero sabi naman ng PTFoMs at ng DOJ, ilan sa mga kasong ito may nahatulan na habang ang iba ay nililitis na sa korte.
Binalikan lang yung mga specific cases na nangyari sa particularly sa administrasyon ni Pangulong BBM, yun pong kay Renato Blanco, yun pong kay Percy Lapid, yun pong kay Chris Bunduquin, yun pong kay Jumalon sa na nangyari lang last November, and then yung kay Gempesaw dito sa Cagayan de Oro. And we believe that we were able to answer all her questions regarding to those cases.
Immediately, we explained that not all of these killings have a direct relation to press freedom or freedom of expression. What we have discovered is while they are media personalities, the reason behind their death are really personal vendetta or money controversies, money issues, or even love triangle.
Dahil naman anya sa mabilis na proseso ng paglilitis sa mga kaso ng mga broadcaster sa Pilipinas, sinabi ng PTFoMs at ng DOJ kahit ang UN Special Rapporteur nagulat sa pagtaas ng mga kasong nalilitis sa bansa. Mula kasi sa 10, umakyat na agad sa 50% ang prosecution rate sa Pilipinas sa mga kaso ng journalist.
10% lang po yung umaabot sa korte or napaprosecute. But from 1986 up to 2024, sa ngayong present day po, we have roughly over 50% po ang napaprosecute po natin. Of course, kasama na rin po dito yung mga na-prosecute during the Maguindanao Massacre. That's why malaki po talaga yung kumbaga, difference from the international average.
Tiniyak naman ng PTFoMs, hindi natatapos dito ang talakayan nila kay Khan. Para sa mga reklamong hindi naiaakyat sa korte, tiniyak nilang patuloy pa rin ang paghahanap ng mga ebidensya para maisampa pa rin ang kaso.
It was explained to her Na hindi nagtatapos doon. No? Kung hindi umakyat yung kaso sa korte at nasa level ng piskal ay hindi po natapos ang investigasyon doon o ang pagbibigay ng hustisya sa ating mga kapatid sa hanap buhay na napaslang.
Bukod naman sa pakikipagpulong sa PTFoMs ngayong araw, kahapon, bumisita na rin si UN Special Rapporteur Irene Khan sa Department of Justice at sa Korte Suprema. Sa DOJ, isa sa natalakay ang sinasabing red tagging sa bansa. Ayon sa DOJ, mariin nilang sinagot si Khan na walang ganitong uri ng pulisiya sa Pilipinas. Pinalilitaw din nila ang mga naging aktibidad ng red tagging para magsampa ng formal na reklamo sa Pilipinas at tiniyak nilang susolusyonan ito.
We explained that there is no policy of red tagging from this government. If there were individual cases that need to be addressed where red tagging happened, we ask that all of the complainants and the evidence be brought forth with the Department of Justice, and we will pursue appropriate cases.
Sa Korte Suprema naman, nakipagpulong si Khan kay Chief Justice Alexander Gesmundo at sa iba pang mga mahistrado. Isa sa tinalakay ay ang isyu ng anti-terrorism sa bansa. Ayon kay Associate Justice Marvic Leonen, nabigyang linaw sa Special Rapporteur na binibigyang halaga sa hukuman ng Pilipinas ang pagbalanse sa seguridad ng bansa at malayang pamamahayag. Luisa Erispe para sa Bayan.